Target na maging operational ang LRT 1 Cavite Extension sa 4th quarter ngayong taon.
Ang LRT 1 Cavite Extension ay binubuo ng tatlong phase o yugto. Ang unang phase nito ay may haba na 6.2 kilometers na mayroong limang istasyon. Ang Redemptorist, MIA, Asia World or PITX, Ninoy Aquino at Dr. Santos Station. Ito ang inaasahang magbubukas ngayong 4th quarter ng 2024 bago sumapit ang Pasko ayon sa DOTR. Ang Phase 2 naman ay mayroong haba na 3.2 kilometers na mayroong dalawang station, ang Las Piñas at Zapote Station. Ito ang kasalukuyang ginagawa ang negotiation dahil sa right-of-way issue ayon sa DOTR. Ang huling yugto o phase ng proyekto ay mayroong haba na 2.4 kilometers na mayroong isang station. Ito ay ang Niog Station sa Bacoor, Cavite. Pag naging